So ngayon naman, diretso naman tayo ng Wyatt para kumuha naman ng bigas. Madami akong ikukwento ngayong araw, tropa, dahil sa bigas. Noon kasi, nung wala pa akong sasakyan, gamit ko lang talaga motor, tricycle, yan. Kaso binubuli tayo pag yun yung ginagamit natin, ipagtatawanan tayo. <laughs> Katatapos lang natin mag-deliver o magdala ng laruan dito sa J N T, located dito sa Barangay Banlic, bayan ng Cabuyao, Laguna. So ngayon naman, diretso naman tayo ng Wyatt o sa pinagtatrabahuan ko para kumuha naman ng bigas. So ngayong araw, tropa, medyo maaga tayong umalis ng bahay kasi nga uh, kukuha tayo ng bigas. So kailangan makuha natin yung bigas bago mag alas tres kung di ako nagkakamali. So ang pasok natin kasi alas dos, two P M. So maaga tayo umalis, umalis tayo sa bahay ng around twelve P M para meron tayong one hour na extra para kunin yung bigas. Let's go, medyo traffic lang talaga. Araw ng Sabado ngayon, tropa, pero medyo traffic pa rin. Okay, likulan tayo. Yun oh, let's go! Woo! Saya ko talaga pag nakakabenta ako, kahit maliit lang. Bakit? Kasi nung nag-live ako, walang umorder mismo dun sa live. Yung sa actual na live. So ilang oras ako nagsasalita. <laughs> Isang oras siguro yon kasi nilive ko yung labing limang Bakugan na available natin. So walang umorder dun sa live kasi ilan lang yung viewers natin. Pinakamarami lang is walo. Kasi ilan lang yung follower nung page natin na mga binibenta ni Tonton. So nasa two hundred plus lang. So sabi ko dun sa live, pakishare naman para makita ng mga ibang tropa natin na nangongolekta ng Bakugan. Pero syempre nalungkot ako kasi walang umorder kahit isa. Pero buti na lang pagkatapos ng live, eh, meron mga nagchat sa atin sa page natin, mga binibenta ni Tonton. So merong umorder ng tatlo. Yun nga, yung una is taga Barangay Mamati din. And then yung pangalawa naman is yung ngayon, yung dineliver natin ngayon sa J N T na taga Tarlac, Tarlac City. So maraming maraming salamat. Pero paghatian pa namin kung total is nine hundred pesos. So pinaghatian namin yan ni Oliver Montero, yung pinagkuhanan natin ng Bakugan. So hati kami dun sa, sa kita. So parehas kaming kumita ngayong araw, kaya parehas kaming masaya. So parehas kami nangangailangan ng pera. Magkaiba kami ng sitwasyon, di ba? Ako may trabaho, ganyan-ganyan, may sasakyan, may, may motor. Yung isa nating tropa, eh, sa lahat, sakto lang, di ba? Hindi katulad ng sa akin, pero parehas kaming nangangailangan. Yun yung punto ko dun. Hindi porket nakakaangat ako, hindi ako nangangailangan ng pera. Kung tutusin nga, mas marami akong bayarin <laughs> dahil dahil sa sitwasyon ko na may mga pinag-aaral, may pinag-aaral akong dalawang bata, di ba? Mas maraming binabayaran, sasakyan, bahay. Kaya tulungan tayo mga tropa, tulungan din ako makabenta ng suka, damit at laruan. <laughs> At the same time, pakishare naman sana yung mga videos na pinaggagawa ko para mapansin naman ng iba. Kasi konti lang nakakanood ng mga videos natin eh. Hindi ko alam kung pangit ba yung content ko o hindi interesado yung mga followers natin. Pero wala tayong magagawa, di ba? Siguro kailangan natin mag-isip ng panibagong content na tingin natin eh papatok sa madlang people o sa mga tropa natin na nanonood. Tumatalsik na naman yung laway ko. Ayan na, andito na tayo sa San Isidro. Kung San Isidro tayo dumaan, dito tayo lalabas sa seven eleven. So since Banlic tayo, dito tayo dumaan ngayon. So eto na yung lalabasan. So mamayang gabi, dito tayo dadaan. Pero pagpapasok, bawal. Kahapon hinarang ako dyan eh. Nakiusap lang ako na sabi ko, malilate po ako kung hindi po ako dadaan dyan. So buti na lang pinayagan tayo. Lahat ng talaga eh, no, nadadaan sa, sa magandang usapan, no, sa pakikiusap.
Let's go! Madami akong ikukwento ngayong araw, tropa, dahil sa bigas. O, sisimulan ko na. Noon kasi, nung wala pa akong sasakyan, ang gamit ko lang talaga motor, tricycle, yan. Una, tricycle, tapos motor. Yan lang yung ginagamit kong pangkuha ng pang-service sa, sa bigas. Una, yung tricycle namin na Rusi, na may sidecar na, na parang trapal yung cover, parang padjak yung style. Kaso binubuli tayo pag yun yung ginagamit natin, eh, pagtatawanan tayo. <laughs> Dahil sa pagtatawanan nila o dahil sa pambubuli nila, eh syempre naisipan natin tuloy kumuha ng sasakyan o magpursige na makakuha ng sasakyan. Noon pa man, gusto ko na talagang kumuha ng sasakyan nung naregular ako sa Wyatt. Kaso, hindi pa talaga kaya. Mahirap kasi yung kukuha ka tapos mahihirapan ka ng sobra. Yung, kumbaga kulang pa yung sasahurin mo, pambayad pa lang ng sasakyan. Kaya nagtiis ako ng ilang taon. So after six years or seven years, tsaka ako kumuha ng sasakyan na kung saan tingin ko kaya ko na. So seven years ako nagtiis sa pambubuli ng iba. Kasi lahat sila doon may sasakyan. Karamihan ng empleyado doon may sasakyan. So tuwing kuha na ng bigas, dala-dala ko yung tricycle natin. At pinagtitinginan tayo syempre. Ganun talaga ang buhay, di ba? Pero syempre sabi ko sa sarili ko, balang araw, bibili ako ng sasakyan or kukuha ako ng sasakyan para pare-parehas na kami. Para hindi na nila ako pagtawanan. Kung titingnan mo, maaasar ka talaga, magagalit ka. Pero kung sa kabilang banda, naging ano yun eh, naging motivation para sa akin. Nasabi ko, kailangan mag-isip ako ng paraan na kumita para makatulong, para makakuha ng sasakyan. Para hindi kami mahihirapan once na nagkaroon kami ng sasakyan. Kaya ganito ako ngayon, doble-doble sikap, tumutulong kay misis na kumita. Kasi yung sahod ko, saktong-sakto lang sa bill. So wala talagang susobra, lalo na't may sasakyan na binabayaran. So maraming salamat sa mga tropa natin na, <laughs> na nambuli sa atin o naging motivational natin na pagbutihan yung, yung pagtatrabaho, diba? Mag-isip ng paraan na, na umangat para pumantay sa level nila, yung mga ganun. Kaya eto tayo ngayon, may sasakyan na tayo. Yan yung istorya. Kaya medyo, medyo naluluwa-luwa ako kasi first time kong iba-vlog to na kukuha ng bigas na gamit ng sasakyan natin. Yung huling vlog ko, tropa, gamit yung Mio, eh hinarang pa tayo ng, ng gwardiya. <laughs> At sabi ng gwardiya, bawal daw yung Mio na motor. O bawal yung motor sa pagkuha ng, ng bigas. Imagine, gusto niyang mangyari, bubuhatin ko daw yung bigas. Parang discrimination kasi lahat na kumukuha doon, o lahat ng empleyado ng Wyatt, sasakyan yung gamit. Tapos ako lang yata yung kumuha ng bigas na ang gamit ay motor. <laughs> Sabi ng gwardiya, oh, bawal sir. Sabi ko, paano kukunin yung bigas? Sabi niya, buhatin niyo sir. Kunin niyo, tapos buhatin niyo yung motor niyo, i-park niyo na lang dun sa labas. Parang ganun. Sabi ko, grabe. Buti na lang, merong isang gwardiya. Hindi, regular yan dito. Akala ng gwardiya, hindi ako regular. So nagbabase minsan yung tao dun sa panlabas eh, di ba? Hindi sa kung ano yung totoong katayuan mo sa buhay. Nakakalungkot lang. Buti na lang naka-vlog yun. Tuwan-tuwa tayo, naka-vlog yun. Nakuha na natin yung, <laughs> yun ng vlog. So, tawa ko ng tawa once maaalala natin yun.
So yun, naikwento ko lang, na-share ko lang. Tropa natin, nagmamadali oh. So ko sana magmura eh. <laughs> Pero hayaan mo na. Sumingit siya kasi paubos na yung oras. So kahit na kahit na alanganin, sumingit pa rin siya. So anyways, balik tayo sa kwento. Hindi nyo naka, hindi nyo nakita kasi yun sa gilid. Balik na lang tayo dun sa bigas. Ayun nga, uh, medyo malungkot kasi galing tayo sa hirap, di ba? Tapos ngayon medyo nakaka, ha, hindi naman nakakaangat. Nabibili na natin yung mga gusto natin, yung may pinaka right term. Nabili na natin yung gusto natin. Ako, simple lang ako eh. Ito lang yun, okay na ako dito. May motor, may sasakyan, may maliit na bahay. Hindi naman ganun kalaki yan. Hindi rin ako nakatira sa isang exclusive na subdivision. Ang bahay ko, one eight lang ang monthly. Alam nyo ba yun? Ganun lang kasimple ang buhay ko. Kaya sana eh, sasabihin ng iba na porkit nabablog ako, kumikita na, mayaman na, hindi po. Pare-parehas lang tayo, nagkataon lang na meron ako mga gamit na pinag-ipunan talaga namin ni Missus na magkaroon kami, katulad nitong sasakyan. So sa mga nanonood ngayon, so oh, hindi pa huli ang lahat. So huwag kayong sumuko. Kayang-kaya nyo rin itong mga nakuha ko, yung mga inutang ko. Actually, utang to. Pangalawang taon pa lang ni Wigo Mengo. So pangalawang taon pa lang, meron pa tatlong taon na bubunuin. Buti pa si Tonton, medyo matagal pa. Tapos yung motor naman natin, binili ko naman yun ng brand, ay ng brand new, ng cash. Kaso second hand yun, yung Duke three ninety natin, binili natin ng cash. Worth one hundred fifty K. So medyo matagal-tagal na rin siya. Medyo parang bibigay na nga rin yung ating Duke three ninety. Balak ko na rin sanang palitan, kaso wala pa tayong pambili. Pero yung perang pinambili doon is utang din. Ganun lang, utang, utang. Sino ba naman ang walang utang sa mundo? Napakaswerte siguro ng taong walang utang, di ba? Okay, malapit na tayo sa Express. Sa daldal ko, ang dami ko na namang nakwento. So ngayong araw ay kukuha tayo ng bigas. So yung bigas na yon is one hundred kilo na bigas. So apat yun na tagto twenty-five kilo. So hindi lang yun lahat para sa amin. So hati-hati kami. Yung twenty-five kilos sa mga biyanan ko, yung twenty-five kilos sa mga magulang ko, tapos yung one hundred kilos sa amin, kasi yung twenty-five doon, ay yung one hundred, yung fifty kilos doon sa amin, hahatiin pa yon, yung twenty-five sa bahay, yung twenty-five sa tindahan. Para may income din tayo kahit papaano. Pero minsan, hindi kasya talaga yung twenty-five kilos eh. Yung mga nanay ko sa biyanan ko minsan kinakapos sa loob ng, ng isang buwan, di ba? Lalo na kung malakas sa kanin. So, bibili na lang ulit sila. So, ganun yun. Tapos, dinadala pa namin yun mismo. From Laguna, dadalhin namin sa biyanan ko sa Manila. Tapos yung isa naman, sa nanay at tatay ko sa Cavite. Bakit? Dinadala namin yun para kasama na yung, yung gala o kasama na yung, yung para makita mo yung magulang mo, di ba? Mahirap kasi yung Gcash, Gcash lang. Hindi mo naman makikita ng personal yung mga mahal mo sa buhay, di ba? Tsaka malaking bagay sa kanila yun na pinaglalaanan mo sila ng oras kahit papano. Pero ngayon, medyo busy talaga ako. Hindi talaga makapunta ng Cavite. Pero sana ngayon, dahil may bigas na tayo, sana ngayong rest day, mahatid natin dun. Baka magmotor na lang kami ni Missus Baka mumotorin na lang namin. Gamit namin yung Wigo, ay yung Wigo, yung gagamitin natin si Ube.
Para tipid tayo sa ano, sa gas, tsaka sa toll gate. Kasi pag, halimbawa, for example, pupunta tayo ng Manila, gamit natin tong kotse. So toll gate pa lang, magkano na? Gagastos ka ng five hundred sa toll gate, and then five hundred din sa gas, di ba? So one thousand na din. Eh kung magmumotor lang tayo, gastos lang tayo ng three hundred pesos siguro, balikan na. Kaso nakakapagod lang. Pero ilang taon kong ginawa yun mga tropa, kung ikukwento ko sa inyo. Nung wala pa kami sasakyan, pabalik-balik kami ng Maynila dahil may, meron kami dong munting tindahan. So mamimili kami, pupunta kami ng Manila, gamit namin yung, yung si Ube o yung motor ni Missus na, na Mio. So babiyahin namin to from Laguna papunta ng Maynila, binabaybay namin yung National Road. So imagine two hours and, and a half kung traffic, three hours kaming magmumotor papunta, tapos two hours to three hours pabalik. Ganun ang sakripisyo namin ni Missus Ganun kami ka ano, ganun kami ka kapursige. Kahit na maliit yung kita, ganun kami kapursige kasi kailangan, kailangan talagang kumita sa panahon yun. Bawal ngumanga. <laughs> Diba? Dami kong nakwento, pero lahat ng kinukwento ko sa inyo legit. Hindi ako nagsisinungaling. Nakakaiyak nga eh, minsan pabiyahe kami, inaabutan kami ng ulan, mga ganun bagay. Sobrang init, sobrang traffic, gutom. Pero ganun talaga ang buhay. Lagi may pagsubok. Pero yung pagsubok na yun, kaya-kaya lagpasan yun. Sus, sisiw. Huwag tayo humantong sa, sa pagsuko. Nako, walang mananalo kung susuko ka. Hindi ka mananalo. Hindi ka mananalo kung hindi mo susubukan. Hindi ka mananalo kung hindi ka lalaban. Ganun lang yun. Ganun ang buhay mga tropa. Kaya yung mga bata dyan na, na may asawa na ngayon, hirap na hirap, ganyan. Lahat naman yan, pagdadaanan talaga. Kahit tanongin niyo yung mga magulang nyo. Naranasan niyo ba yung ganito mapa? Humingi kayo ng, ng advice sa magulang nyo. Huwag kayong maging mas marunong pa sa magulang nyo. Dahil siyempre, kung napagdaanan nila yan, tapos sa pagtagumpayan nila, ba't hindi mo i-apply sa'yo? Sila nga, napagdaanan nila, tapos nalampasan nila eh, di ba? Di gayahin mo yung ginawa nila. Hindi yung gagawa ka ng sarili mong, oh, magyayabang ka pa sa magulang mo. Pero siyempre, nasa pag-uusap pa rin yan ng magulang at saka ng ano, yung communication, di ba? Saka siyempre, sa tulong ni God, huwag tayo makakalimot sa taas. Pag di na natin kaya, so, dasal lang tayo mga tropa, dasal. Dasal lang tayo, hindi tayo pababayaan. Kasi nung ako nagkasakit, stress na stress ako. Nagkaroon ako ng COVID, nagkaroon ako ng T B, akala ko mamatay na ako. Tapang-tapang ko, ganyan, sungit-sungit ko sa misis ko. Pero nung pum-, nagsimba kami, tuwing nagsisimba kami, hindi ko mapigilan, umiiyak talaga ako sa simbahan. Bigla na lang akong iiyak, tapos yun na, ilabas ko dun kay, kay Lord sa simbahan. Lahat ng sama ng loob ko, lahat ng frustration ko, lahat ng stress ko. Sarap, sarap sa pakiramdam. So si God na yung gumawa ng paraan para makarecover ako. Siyempre sa tulong mo na rin. Gagawin mo yung mga dapat mong gawin, hindi mo gagawin yung mga bawal.
Ito ako ngayon. Nakasurvive sa COVID. Nakasurvive sa tuberculosis. Ngayon, lumalaban sa buhay para sa kinabukasan ng mga anak. Tsaka syempre sa pangarap natin na kumita. Hindi yumaman ha, kumita at magkapera para mabili yung mga gusto natin. Para makain yung mga gusto natin. Yeah! Para mapuntahan pa yung mga gusto nating puntahan. Actually, ngayon talaga, hirap na hirap kami ni Missus Talagang saktong-sakto lang talaga. Gawa nitong sasakyan. Ang hirap. Kailangan namin mag-produce ng fifteen thousand a month. Saan kami kukuha? fifteen thousand? Magkano lang sinasahod ka? Diba? Ang hirap pag may sasakyan. Pero sinabi ko nga, ginusto namin to, kailangan gumawa kami ng paraan. Diba? Eh, eto tayo ngayon. Eto ngayon si Buti pa si Tonton. Nagbebenta ng suka, nagbebenta ng damit, nagbebenta ng laruan, nagpa-vlog. Kaso hindi pa tayo kumikita sa lahat ng yan. <laughs> Sa laruan, paunti-unti, medyo meron tayong konting kita. Sa damit, medyo humina yung damit natin. Yung suka natin, okay lang. Tapos yung pagbablog natin, sa maniwala po kayo sa hindi, kahit may ads na yung mga videos ko, wala pa po akong kita. Dahil una sa lahat, hindi ko nami-, hindi ko pa nami-meet yung mga requirements ni Meta, which is yung, yung followers, subscribers, di ba? Hindi pa natin nami-meet yung mga yan, tropa. Pero eto tayo, magbabayad pa rin tayo ng twenty pesos para dito sa ating pagpasok sa gate. twenty pesos na naman. Bigat! Yung kinita natin na two fifty, <laughs> nabawasan pa ng twenty, two thirty na lang kita natin ngayong araw. <laughs> Okay lang. Kaysa naman lumipad tayo, kaysa naman bumili tayo ng sariling kalsada. <laughs> Malapit na tayo sa Wyatt, pero syempre kukuha muna tayo ng bigas. So yung bigas, dalawa sa likod, dalawa dito sa passenger side natin sa likod. Kailangan balanse eh. Medyo mabigat yun, one hundred kilo. Mahirap nito mamaya pag uwi. Syempre bubuhatin ko yan, gabi na. Ganun talaga ang buhay. Maswerte tayo kasi maganda yung benepisyo ng company pinagtatrabahuan natin. May bigas every month. Yung healthcare, maganda. So swerte pa rin talaga tayo. So kung kayo magtatrabaho, I suggest, unang-unang yung titingnan talaga is yung mga benepisyo. Bakit? Kasi mahalaga yon sa isang empleyado. Yung health benefits, napakahalaga niya mga tropa. Yung bigas, instead na pera. Imagine nyo pera, bakit pag binigyan ba kayo pambiling bigas, bibili nyo ba talaga ng bigas? Hindi, di ba? Eh kung bigas yan, o bigas talaga yan, yan lang yan. Lulutuin mo na lang, isasaing mo na lang. At the same time, yung, yung pagkakaroon ng stable na uh, trabaho, so yun yung hanapin nyo. Ako, ang dami ko na pinagtrabahuan mga tropa. Galing ako sa mga manufacturing cars. From Toyota, From Ford, fast food, galing na rin ako sa paggawa ng bote. Hanggang sa ngayon, na, nandito tayo sa paggawa ng gatas. Uh, sa tingin ko sana tumagal tayo hanggang tayo magtitiro. So meron pa tayong twenty years na gugugulin dito sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko. At sana umabot talaga tayo ng, ng another twenty years or dito na tayo magretiro. Kasi tingin ko kung maalis ako dito, tingin ko abroad na lang talaga ang last option natin, ang last resort natin. Which is tingin ko hindi ko kaya. Kasi hindi ako sanay na malayo sa asawa at sa mga anak ko. Yung kasi yung pumipigil sa akin dati, nung ako'y nawala ng trabaho sa isang uh, paggawa ng kotse, pero bata pa sana ako nun. Kaso, yun yung pumigil, yung homesick, kumbaga. Pero yung sahod malaki, oo, aminin natin malaki yung sahod. Talagang mabubuhay yung pamilya mo. Kaya lang, syempre, imagine, sixty years old, trabaho ka ng trabaho dun. Pag uwi mo dito sa Pinas, tsaka mo lang makakasama yung pamilya mo. But sa tingin mo, after sixty years old mo, ilan pang buhay yung madadagdag sa'yo? Hindi natin masasabi, di ba? So, ilan taon yung nawala sa'yo na hindi mo kasama yung pamilya mo. Not unless na dadalhin mo yung pamilya mo dun. Yun yung maganda. Pamilya mo. Pero yung mga magulang mo, syempre malayo sa'yo. So, yun lang. Ah, yun lang, ano ko lang naman, opinion ko lang naman. Kanya-kanya naman tayo ng opinion. Kanya-kanya tayo ng buhay, kanya-kanya tayo ng, ng sitwasyon. So, hindi tayo pare-pareho. Yun isa side ko lang naman. Dami ko lang nakwento, no? Ang daldal ko talaga. Pero pag sa bahay, kay misis, hindi ako makadaldal. <laughs> Gusto niya, siya lang dadaldal eh. So, eto na, malapit na tayo. Kukuha na tayo ng bigas. Let's go! So, bababa tayo, kukuha tayo ng ticket. Tapos yung ticket na yun, bibigay natin sa tagalagay ng bigas. Doon sa multipack na? Ah, hindi na dyan? Ah, sige. Lyson. So, dalawa dito, tapos dalawa din dun sa likod. Tingnan natin kung gusto nila ng face mask. Nagpe-face mask ba kaya? Ayaw nyo ng face mask? Ah, sige. Try ko sanang bigyan sila ng face mask. Kaso ayaw nila. Let's go. Wala tayong pera. Dapat pera. Let's go. Pasok na tayo. Mas mahalaga pa rin talaga pera kaysa sa face mask. <laughs> Tinanggihan yung face mask natin mga tropa. So dahil happy tropa, nakuha na natin yung bigas. Naikwento ko na rin yung pinagdaanan ko tungkol sa bigas na yan. Na kung saan ang gamit natin tricycle at saka motor na Mio. So ngayon gamit na natin si Wigo Mengo. Medyo pare-parehas na kami, pantay-pantay na. So hindi na tayo mabubuli. Kaya kayo mga tropa, kung ayaw nyo mabuli, sampalin nyo sila lang hindi nagsasalita. Paano yun? Gumawa kayo ng paraan na kung saan sasabihin nila sa sarili nila na nagkamali sila. <laughs> Nagkamali sila ng binuli. Nagkamali sila ng minaliit. Dahil hindi nila alam, hindi lahat eh, nasa ilalim. Kasi may mga time na yung nasa itaas eh, bumabagsak din at yung mga nasa ilalim eh umaangat. So there you have it tropa. Another walang kwentang content ni Buti Pa si Ton-tonTv. So nandito na tayo sa Wyatt. Checkin pala nila yung ano natin, likod natin. Eh bigas yan. <laughs> Iyon. Alright. Medyo maaga tayo ngayon mga tropa. Wala pang alauna. Time check, twelve fifty pa lang mga tropa. <laughs> twelve fifty in the afternoon. Dahil nga eh, maaga tayo, maagang maaga. Dahil kumuha tayo ng bigas eh. Hindi ko natansya, sobrang aga pala natin. Pero okay lang, mas maganda yung maaga kaysa late, di ba? Mas maganda yung maaga kaysa late. Nahirapan pa rin tayo mag-park mga tropa. Hindi pa rin tayo masyadong sanay. Yun. Hanggang sa susunod tropa. If you like this video mga tropa, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.